Mga pasalubong. Piyaya. Pasalubong. Ito binili ko, guys, piyaya.
Joy ba yun?
Siguro Joy?
Joy pala.
Kilala ko lang si Joy Joy.
Kumakanta. Alam ko lang, Chicken Joy.
Ma'am, gutom ka lang, ma'am. Si Joy Joy ba? Hindi mo kilala si Joy Joy, ma'am?
Joy Joy.
Joy Joy Miner.
Kaya nga, alam na alam ni Ma'am Tia. Akala ko yung Joy Joy na ano.
Ay, yung nilagay tatay niya sa ano, picture. Kuha na ng maganda picture mo ako para makita mo. Hindi makita ko dito. Kahit pabalisaw ko.
Dito kami kumain sa may Lamotek, Ilocos Sur. Ito po yung kanilang restaurant. Yan. Sarap ang ano. Yan guys, isang gunting. Ayan. Hindi, hindi naman. Kaya. Kaya, kaya. Ayun. Overripe ng iba. Ayan guys.
Ay, may gunting po tayo.
Eh, nag-ano ko na, okay lang ba?
Yung alin po? Okay lang po, matatanggal naman po yung sira niya bago po, ano, ikikilo.
Wen ngarud. Madam.
Ako na po.
Sige. Ayun.
Ayun, nandun sila sa kabila. Parang doon tayo.
Natangken mo kaya.
Oo. Hindi.
Hmm?
Sadyang matigas talaga siya pitasin to.
Matigas po.
Kaya ng gunting? Oh. Yun. Ayan. Ayan po si ate. Ayan. Thank you. Thank you po. Ayun guys, ang aking napitas. Ayan.
Pangpatigas ng tuhod at pangpalakas.
Masarap to. Ayan guys, inom tayo ng ano.
Pagana. Palaman.
Ma'am, ito yung wine natin.
Oh. Yummy!
Guyabano po, pangmatalino. Dito lang.
Nagimas na Jim isa.
Oh, grape wine. Ay,
Jim mo na. Naimas.
Ba't may gulay? Kasama yung balat.
Okay guys.
Okay lang.
Free taste. Ayun po yung mga bunga ng grapes, guys.
Sarap yung wine.
Oo. Ay, try ko rin.
Sa lahat po ng mga gustong pumunta dito sa Ilocos Sur, andito po yung mga pananim ng ano, grapes.
Parang ganun. Parang grapes.
Wine yan, ate. No, sir.
Yummy.
Hindi po kayo malalasing dyan pag hindi po ubos ang isang bote.
Yun lang.
Ma'am, baka maubos po yung bunga ng grapes pag ano, nalasing na kami.
Ay. <laughs> Okay lang po, basta natatanggal yung parang ano.
<laughs>
Friend, baka tumigas ka
Ayun, oo.
200, Jai.
Oh, yummy. Oh. Sarap. Lasing na kami, ma'am.
Bago malasing.
Ay, sarap mo.
Sarap.
Sumobra.
Ajay ni Puraw.
Ayan guys, kukuha tayo ng grapes. Bunga niya. Yeah. Pipitas tayo ng grapes, guys. Mahal naman.
Kuha tayo ng grape.
Ang daming bunga. Ayan guys. Isang gunting. Ayan.
Nahulog ba?
Hindi, hindi naman. Kaya. Kaya, kaya. Ayun. Overripe ng iba. Ayan guys.
Ay, may gunting po tayo.
Eh, nag-ano ko na, okay lang ba?
Yung alin po? Okay lang po, matatanggal naman po yung sira niya bago po, ano, ikikilo.
Wen ngarud. Madam.
Ako na po.
Sige. Ayun.
Ayun, nandun sila sa kabila. Parang doon tayo.
Okay lang ba isa-isa or lahat ah?
Natangken mo kaya.
Oo.
Sadyang matigas talaga siya pitasin to.
Matigas po.
Kaya ng gunting? Oh. Yun. Ayan. Ayan po si ate. Ayan. Thank you. Thank you po. Ayun guys, ang aking napitas.
Yan. Sige, kunyari mag-ano lang. Yan. In character, in character.
Kakain ka na, picture ako kakain. Ayun guys, napitas. Yes.
Marami ka ng ano.
Konti lang.
How about this one? Is this good? But it still has bean.
Ay! Nahulog na. <laughs> Ayan guys. Ayan. Ito guys ang aking nakuha. Okay na to. Mga 1 kilo na to siguro. Ayan.
Ka daw. Kailangan ko naman kami.
Ano yung charge niyo? Pamipili niyo pa, diretso na. Diretso na, ah.
Lobat ka na?
Mamimili pa ba ako? Ay, mamimili pa ba ka?
For today's video guys, andito kami sa loob ng grapes. Farm grapes. Ayan po, namitas na po ako guys. Ito na. 350 po ang kilo. So kung mapadami ang kuha mo, eh, madami din yung babayaran mo. <laughs> Ayan. Yan po ang ating farm.
Kasi nilalagyan nila ng ganito. Kahit ano.
Ito, wala po.
Ilang taon na to, kuya?
Ang pala po ito, ma'am, nasa dalawa.
2 taon na. Kumita na siguro may-ari nito.
Simula po nang nagtanim yan.
Iba-iba yung may-ari ng mga
Ayun, gapos.
Ayan po guys.
Ito po,
Ito po guys ang ating nakuha.
Ayun pa rin po. Si Nora Aunor, yan. Zoren Legaspi, yan. Mga Kaya doon bumagsa yung mga tao.
Ay, ganun.
Dahil sa pagka-feature ko.
Yes.
Kaya pag
Guys, ito po guys.
Yung parang ang nangyari pala.
Wala, sobrang sama ako.
Ang daming bunga niya guys.
Kaya madami ng kasi mga para noon, wala pa yun noon.
Ito guys, hindi pa siya hinog, green pa siya. Ayan.
Kaya yung ginagawa nila, kukumpara ng
Ay, ibang variety to.
Hindi ma'am. O, kasi yung mga juice natin pag-i-stock mo na ng 1 year, magiging
Ito po guys.
Pwede niyo i-stock yan, ma'am. Hindi po siya masisira.
Mangosteen ma'am, kasi
Ha? Ay guys, yung pangalan.
Dito na lang muna.
Kasi, ay!
Dito na lang muna sa
Alam dito, gout ako nag-gout alam.
Dito.
Okay lang po.
Dito. Dito
Russell!
Hingi ako ng ano.
Dito ka na. Dito ka na kasi ang layo mo. Kaya nga. Parang
Mano Maysa?
Ito, magkasama Para ano, para ating mangosteen.
Kay sir. Grape Grape juice, ma'am.
3/4, 3/4.
Sige po.
Saan dito mangosteen?
Sa mga may arthritis, sa mga may diabetic, sa may gout, sa mga may bukol-bukol po. Yan, ito po yung ginagawang MX3 po na vitamins.
Gawin ko sa'yo ng one guhit.
Eh, same na yung Yes po!
Eh, ilagayan na yun.
Mga lahat po ng gustong bumili dito sa ano ito yung barta atoy at ate? Ate ang banda atoy?
Urayong bawang po, bawang la
Urayong Bawang, Ilocos Sur.
Ay, La Union.
Ay, La Union, sorry. La Union po pala, sorry po. La Union.
Yan. Sige, kunyari mag-ano lang. In character, in character. Sige.